Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang picture nila Gerald Anderson at Barbie Imperial na magkasama. Kamakailan kasi ay umattend sila ng Shukran Festival 2023 sa United Arab Emirates noong December 9. Doon ay nakipaglaro ng basketball si Gerald at nag-perform naman si Barbie ng sayaw kasama ang mga OFW sa Dubai. Nagbigay pa ng libreng hug si Barbie sa mga lalaking OFW sa event.
Ito isang kuya. Oh, paano ba yan? I-hug na kita.
Inintriga naman ng mga netizen sila Gerald at Barbie, na baka magka-developan daw ito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.